Ah, medyo malayong lugar na itong narating mo, boss, ah.
Oo nga eh. Hindi ko akalain, dagat na pala to.
<clears throat> Maliligo ka dito?
Oo.
<laughs>
Wala tayong magawa kundi maligo na lang tayo dito. Kahit dito na tayo eh.
Ah, ano.
Di ko na alam kung, di ko na alam kung saan na to papunta.
Dito. <laughs> Sa
Bahala na ito kung saan ito lumabas.
<laughs> ay, kalsada na, tabing ilog, oh.
Ayan. Aano rin na tayo. Malakas na yung agos sa tubig doon sa unahan.
Malaki palang tulay doon eh. Wala bang daanan dyan? Ayan mga idol, dito tayo sa Plaridel, Bulacan. Nag-deliver kami dito.
Ah.
Dito kami dumaan sa may tabing ilog. Ito, may palayan sa kabila. Oh, ayun. Ayun na yung convoy namin. Sinundo kami doon sa highway. Lakas ng i sa agos ng tubig, oh. Oh. Uy. Uy, liliko pa pala dyan. Dito dapat di. Alanganin yan, bay. Kakasya dyan. Oh, baba ng kahoy, oh. Dito kami nag-deliver sa tabing ilog mga idol. Eh. Maba Mukhang mahirapan kami dito, mababa, oh. Ano ba eh? Ta, mababa lang pala to kasi mababa na yung sanga rin, hindi inabot eh. Ayan. <laughs> Ano?
Gago na.
Ni Kapitan. Pagbigyan lang si Master ng address dito tapos hindi susunduin na may <laughs> sabi na, asan na ba yun? <laughs> Wala, mahulog na kami dito, hindi namin makikita.
<laughs>
<laughs>
Gago, galit na galit yung delivery niya daily.
May address dyan ah.
Kasi di na pala sa looban yun, hindi mo pala yung street na puntahan mo. Tangina yun, sabi ko, parehas na naman tayo naghanap dyan ah.
Okay, nakalabas na kami doon sa maraming puno na yon. Hirap doon dumaan kasi mababa yung puno. Tapos may mga wire pang mabababa. Plaridel nga. Eh, na ako nakapunta dito sa Plaridel na to.
Ang linis ng ilog dito sa Plaridel, oh.
Ito yung sasabi niya.
Napakalinis ng ilog.
Baka kasi may isang pasok dito, isang
Oh, may taga-basa. Kaya kailangan nga.
uh, lasa kung kape yung timpla.
Oh, may may chief cook yan sila eh. Yung nag-espalto dyan sa kalsada.
Oo. Tama.
Chief cook yan. <laughs>
Oo.
Eh, ito sila mga ano, mga nag ano sa tubig, dishwasher yun.
Bantay. Oo.
Hinugasan muna nila. Si ano pala to eh, yung party list na yun eh, yung gobernador dito, no?
Fernando.
Oh, yung nandun sa party list. Fernando, Daniel Fernando. Ini-espalto yung kahabaan expressway dito sa Bulacan, mga idol. Kaya pala nagka-traffic dito kasi exit pa lang namin. Pasok pa lang namin sa expressway kasi may ginagawa pala dito, nag-espalto. So, galing tayo ng deliver doon sa Plaridel. So pabalik na tayo ng bodega. Kami pa kami ulit doon pagdating.